Hello mga taon! Welcome back to my channel. And for today's video ay busy naman mga bayot dahil kami ay magluluto ng aming ulam, ang native chicken adobo at tinola. Ayan! So nakatay na nga po yung mga manok dyan and prepare ng ating mga sahog. Nandyan yung malunggay na pampasarap at pampahaba ng buhay at saka yung spring onion. And of course, mayroon din tayong papaya para sa ating tinolang manok. Masarap yan, manamis-namis. And uunahin na nga natin pagluto ang ating adobo. Masarap yung adobo guys kasi native yan. Masarap na pang ano talaga, lalo na ngayong tag-ulan. Masarap yung adobo na yan. And ayan, igigisa na nga natin ang ating uh, mga panakot or mga spices, yung sibuyas, bawang. Ayan. Pasensya na sa aming mantika guys, kay use oil po yung ginamit namin dyan dahil nagtitipid kami. And sinunod na nga yung luya. And of course, halu-haluin para lumabas ang kanyang aroma and mag-translucent ang mga sibuyas at bawang. Masarap talaga pag maraming um, panakot ang ilagay guys kasi lalabas talaga yung sarap niya and mag-corporate doon sa kung ano man ang lulutuin. So ayan, nilagyan na ng sili. Kasi pag nag-ano kami dito guys, nag-adobo uh, kami, dapat spiciness talaga siya kasi yung may kick sa dila, masarap talaga yan. Oo, kasi nga, syempre, pampagana din yung maanghang na luto. So ayan guys, at ilulunod na nga natin ang ating Uh, karning manok. Ayan. Tatlong manok yan. And thank you so much pala sa aming sponsor, ang napakabait namin Team Palaging Gutom, Beshi Cute, and Sir Jorin, thank you dahil sa inyong uh, generosity. May ulam kami ngayon na native chicken. Napakasarap niyan guys. Sa lahat talaga, pag galing kami Manila guys, yan talaga yung request namin, especially pag matagal na kami doon. Yan talaga yung request namin na yung mga ganyan, adobo or di kaya tinola, basta native chicken talaga, iba ang lasa, no? Kasi walang halong ano yan eh, chemical eh. Kasi puro na ano lang yung pinapakain, mais, ganun, or di kaya darak. Depende na sa inyo yan kasi pag native talaga, iba yung aroma, iba yung lasa, iba yung ewan ko ba, ba't ang sarap. Ayan, yan, tinakpan na dahil isi-simmer yan ng mga ilang minuto. And ayan na siya, mukhang paluto na siya and hukayin ulit dahil para, um, ma-corporate yung mga sahog dyan. O, diba? At ipalabas lang talaga yung, uh, sarili niyang tubig para, and ayan, lalagyan na siya ng granules. Ayan, hindi po yan sponsor. Magic Sarap, baka naman. And of course, haluin ulit para mahalo-halo, mahalo-halo at manuot sa loob ng karne. Yung mga ganyan, napakasarap niyan. And trivia lang guys, dati talaga hindi kami masyado nakapag-ulam ng manok kasi marami kaming manok pero ibebenta namin para pambili ng bigas, pambili ng tuyo, kasi para for one week siya na uulamin. Kasi pag manok ka pa lagi ng manok, <clears throat> excuse me, na ano, nauubos ng isang kainan lang. Which is kung ibebenta mo siya tapos bibili ka ng ulam na pangmatagalan like tuyo, like ginamos, like isda. Ayan, pwede mo siyang, uh, pwede mo siyang i-keep ng matagal o kaysa manok. Kaya dati, Diyos ko, pag birthday lang talaga kami makatikim ng mga ganyang manok-manok. Ayan, nakita niyo naman kumukulo na siya. So nilagyan na siya ng pamintang durog. Social naman ng paminta, McCormick, bayot. And of course, ayan, halo. Bakit kaya sanay tayo sa halo-halo talaga, no? Mekos-mekos. Mekos-mekos. Ayan. So marami pa siyang sabaw, guys. Kaya kailangan mag ano muna yung sabaw bago siya timplahan talaga ng pampalasa. So ayan na nga guys, kunti na lang yung sabaw at tatakpan natin. And dahil tapos na, ayan, kunting-kunti na lang yung sabaw, lagyan na natin siya ng toyo. Ayan, more toyo, more fun. Huy! Hindi, kay, kailangan kasi, kasi hindi na yan aasinan eh. Hindi na yan aasinan para toyo na lang na magpapasarap sa kanya. And of course, ang ating suka, ilalagay na rin yung suka dahil para mag-balance doon sa alat na may asim. Mm-mm. Ayan. So, konti lang din na suka kasi pag ma-over ng suka yan, pangit na yung lasa. So, ayan na. Kumukulo na siya. Mukhang masarap na. Dahil alam mo naman, pag ano, pag adobo, kailangan talaga na medyo maalat-alat siya kasi para mag-complement sa rice. Masarap ang adobo pag maraming toyo. Ayan, oh, 'di ba? Yan, haluin siya para yung nasa ilalim pupunta sa ibabaw, para yung naman sa ibabaw nasa ilalim, para pantay yung lasa niya. At ayan, nilagyan ng asukal guys para pampabalanse ng alat, asim at tamis. Ay, sarap niyon. Gusto ko talaga sa adobo yung sabaw-sabaw niya konti kasi Andun na yung lasa lahat eh. Diba? Tapos isahog mo sa kanin. Ayan. So thank you talaga Team Palaging Gutom sa ano nyo, sa paulam for today's video. Kasarap ng ulam namin. Very natural. Uh, and antayin na lang natin siyang lumapot at magbawas ng sabaw para luto na siya.
Hala. Hala.
Oo.
Oh, may kaya ako din sunod, Mar.
Sige pa, mekos-mekos. Ang title pala ng vlog na to ay Mekos-Mekos Insan.
Ligo.
Oo, ayan. Eh, mekos-mekos mo insan. Favorite ko rin talaga sa adobo is yung atay, yung batikulon or yung gizzard ng manok, ay, yung dugo. Yung, yun yung favorite ko. Ayan. So, titikman na para magkaalaman kung ano ang kulang sa lasa. Ganon. Ayan, mukhang tuyo na siya guys. Ayan, konti na lang yung sabaw. And another mekos-mekos insan. Oo. Bawal tumigil hanggat hindi madurog yung manok. Sige, mekos pa insan ha. Oo. Actually, ang nagluto nito guys is si Breathe Me to Life. Oo, kasi siya yung, siya naman talaga tagaluto dito ni Madam. So, ayan. So, luto na siya and papatayin na natin ang apoy. Ayan. So, luto na and proceed naman tayo dito sa ating tinolang manok. So, hinugasan na yung malunggay na pansahog and ito yung karne na gawing uh, tinola. So, hinati namin yung tatlong manok sa dalawa para sa tinola at saka sa adobo. And ito naman po yung mga gagamitin para sa ating tinola. So, na mayroong tanglad, ahos, bawang, bawang, luya, and spring onion. And ayan, pinakuluan na nga yung manok guys para mas mabilis kasi nagugutom na, para mas mabilis siyang uh, ano, mabilis siya maluto. And inasinan na siya, tinimplahan na ng pampalasa para mamaya. And pressure cooker yan guys, mas mabilis siyang maluto pag nag-pressure cooker. Pero mas masarap talaga yung unti-unti siyang maluluto sa apoy, pero nagmamadali na nga kasi nga gutom na ang mga person. Oo, tingnan nyo naman yung sabaw guys, nagyelo-yelo sa taba ng manok. Oo, napakasarap niyan. And of course, ilunod na natin ang papaya. Fresh from the farm yung papaya, hindi na namin binili kasi ang daming papaya dito sa farm.
Ikaw na daan, kana alsa para dyan ka ba?
Oo, mag one to sawa ka. And nilagay na rin yung luya.
Ito alsa.
And ang iba pang mga sangkap. So, andun yung tanglad, bell pepper, luya.
Yung ibay ka na atyan.
Ayan. Oh, diba?
Cheers daw nan.
Masarap yan. Oo. And of course, ayan, luto na siya guys.
Di ba ang
Ayan, nilagyan na siya ng malunggay. Hindi ko na naipakita dahil palubat na ako. And thank you so much for watching. Bye!